Hello 18s! Tuloy-tuloy na ang concert ng SB19 sa kanilang edition na Asia. Ang SB19 Pagtatag World Tour Concert Asia Edition. First country sa Asia, Singapore ang unang target nila. Ito ay sa November 15. November 15 na 2023 ang kanilang concert sa First Asia country, Singapore. Kaya naman, kuha na ng ticket at maraming salamat sa mga 18s at mga fans ng SB19 na walang sawang sumusuporta. At ito ay post nila sa kanilang Instagram account. Kaya maraming salamat hanggang sa muling update.